Oy.
Oh, no!
Saan mo na naman dadalhin yan? Ha? Ikaw naman. Hindi pwede dyan. Tara, tara, balik tayo dun sa ano mo. Bit, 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 guys. Doon, doon, doon. Yan, dyan ka lang, dyan mo, dyan mo ilagay. Huwag. Ilipat mo na naman eh. Yan, dyan ka lang.
Meanwhile.
Kali. Good morning, Kali. Ay, patingin nga ng anak mo. Yan guys, isang linggo na yung anak niya. So, ito. Silipin natin. Ayun, tingnan mo, ang cute ng mga anak niya, oh. Parang dilat na yung mata. Tingnan mo. Oh. Dilat na nga, oh. Grabe, ang lulusog. Bilog na bilog yung anak niya, oh. Ay, hindi pa dilat. Hindi pa pala. Oh, ayan. Oh, ito, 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 ito. Ay, ito, dilat. Oh, dilat na nga. Oh, ito. Oh, grabe. Ang cute. Ito si Kali, guys. So, nagpapadidi. Oh, huwag mo na yung ano, ha. Huwag mo nang dalhin kung saan-saan yung anak mo, ha. Ha? Yan lang, ha. Ali, yan ka lang. Yan mo, may pagkain ka na, kumain ka na. Ayan. Ganda ng kulay, oh. Tsaka ito. Ano pala yan, guys? Persian cat. Ayan, purong Persian cat. Tingnan nyo. Grabe. Bye-bye, kuting. Diyan lang kayo.